Ako lang ba nakapansin sa laban nitong si Kaiju kahapon kontra dito sa top one player ng Japan? Itong naturalized player na si Josh Hawkinson na naglalaro sa national team ng Japan. Sobrang solid ng ginawang laro dito ni Kaiju at talagang hindi nagpatinag at nagpakilala nga ito sa top one player na to ng Japan. Although talagang malakas ang naturalized player na to at may tira sa labas, eh binigyan naman ni Kaiju ng matinding laban yan sa ilalim. Tara, pag-usapan natin yan. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Dito nga ay mukhang natauhan ng coach dito ng Yokohama dahil sinama sa first five sa line-up ng first quarter itong si Kaiju. Solid rin kasi itong Sunrocker Shibuya sa team. Lalo't nandito ang top player ng Japan, itong ang si Josh Hawkinson. Eh maganda ang pagkakabasag dito ng Yokohama sa kanilang five man dahil minatch up nga dito si Kaiju sa top one player na si Hawkinson at binitawan agad ng tres dito si Kaiju para sa first quarter game. Eh, hindi lang talaga mabigyan ng magandang pasa sa ilalim dito si Kaiju at nagkakagulo pa sa pag-switching sa depensa sa ilalim. Pero makikita natin na nakikipagsabayan ito pagdating sa box out sa ilalim, and good day para sa akin yung ginagawa niya na yan. At dito nga makikita nyo sa point guard na to ng Shibuya na siya na lang ang dumidepensa sa ilalim dito kay Kaiju. At para sa akin, eh, disrespect ang ginagawa dito ng team kay Kaiju dahil ginagawa nga dito na idinidepensa na lang ang maliit para dito kay Kaiju. Magandang supalpal ang binawi naman dito ni Kaiju sa top one player nga na si Hawkinson sa ilalim. Sayang ang hassle na ginagawa dito ni Kaiju sa first quarter game. Under five minutes naman ng second quarter pinasok dito si Kaiju. Parang may mali rin talaga sa ginagawa dito ni Kai dahil sa bagal nito sa pagbaba sa ilalim, eh, hindi dito mabigay ng point guard na si Kawamura ang magandang pasa sa kanya sa ilalim. And no question naman sa laro dito ni Kawamura dahil mahusay rin talaga humawak ng bola ang point guard na to na bibigay niya madalas ng maayos ang pasa niya kay Kaiju sa ilalim. Sayang pa nga ang tip in nito sa ilalim at nadulas ang bola. Sadyang malambot lang talaga hangawak nitong si Kaiju sa bola pagdating sa ilalim. Panoorin nyo yung video na to. Napansin ko na talagang parang ayaw pasahan itong si Kaiju sa ilalim. Pasa na dapat yan pero pinilit pa ng point guard na to. Puntos na sana yan para kay Kaiju at napaka-easy lang yan gawin para dito sa ilalim. Kung ganito lang sana ang ginagawa nila tulad ng ginawa dito ni Kawamura sa play na yan. Easy basket kay Kaiju yan sa ilalim. Magandang play lang talaga ang habol dito ni Kawamura kay Kaiju at nakikita niya ng maganda kaya nabibigyan niya ng magandang alley-oop pa sa ilalim itong si Kaiju natin. At nakakuha pa ng magandang hook shot sa gitna itong si Kaiju. Na pa-time out na lang dito ang kalaban dyan para sa third quarter. Para sa akin, disrespect ang ginagawa dyan ng kalaban nila dahil pinadidepensa at tinatapat kay Kaiju itong point guard ng Shibuya.
Para sa akin, eh hindi magandang tignan lalo't hindi pa mapasahan sa ilalim kahit na mismatch na ang katapat dito ni Kai sa ilalim. Makikita naman natin sa video na talagang mismatch pero hindi magawang pasahan sa ilalim dyan si Kaiju natin. Na mas mahaba ang pahinga ni Kaiju sa bench kaysa maglaro sa ilalim. Kaya imbis mag-init, eh lalong nawala sa laro itong si Kaiju sa game. Pero pagpasok nga nito, binigyan na naman niya ng magandang supalpal sa gitna itong si Hawkinson. Talagang nagpapakilala si Kaiju dito sa top player ng Japan. five points, ten rebounds, three block ang nagawa dito ni Kaiju sa game. Sa dulo ay nanalo nga dito ang Yokohama kontra dito sa Shibuya Rockers. Para sa akin maganda pa rin ang ginawang laro dito ni Kaiju at binigyan niya ng magandang matchup game itong top one player ng Japan sa ilalim na si Josh Hawkinson. Maraming salamat sa pagtapos sa video na to.